Nanindigan si Batangas First District Representative Leandro Leviste na walang kaugnayan sa politika ang kanyang revelasyon ukol sa umano'y maanomalyang flood control project sa kanilang distrito. Kamakailan lang ay inireklamo ni Leviste ang district engineer ng D P W H sa kanilang lugar dahil sa umano'y tangkang panunuhol sa kanya para pigilan ang pagsisiyasat niya sa issue. Ngayon naman, direktang inihayag ni Leviste na sangkot umano ang pinalitan niyang congressman sa kanilang distrito sa nasabing anomalya. Bagamat wala pa itong pahayag sa issue. Sinabi pa ni Leviste, gusto lang niya ng tunay na reforma kaya't hindi maiwasang mabunyag kung sino-sino ang mga dawit dito.
You're saying, sir, um, ang pinakamalaking involved sa anomalya sa mga proyekto ng D P W H sa First District ng Batangas ay si former Congressman Buhain. Tama po ba? Siya yung nasa top ng corruption.
That is what I heard from my sources. And I think even if you ask around in the First District of Batangas, ang uh, mga contractors ay baka pwedeng magsalita din. Ang uh, pumipili sa mga contractors ng D P W H project sa First District ng Batangas daw ay yung dating congressman.